So yun mga kuys, panibagong video na naman ang gagawin natin ngayon. Ngayon hindi tayo magmumukbang dahil ngayon ay pupunta tayo doon sa... <laughs> Hindi, may na-discover sila kaya yun yung pupuntahan namin with my friends. So pupunta muna kami sa doon sa bahay ng friends namin. Tapos, basta, doon na lang. See you na lang, bye-bye! Dito muna kayo maghihintay dahil nandun pa yung pinsan ko, may pinapabili. So, may dapat papalit. Hi!
Hi.
Hi! Hi! Hi, si Nancy. Punta natin sa loob. Nance? Nance? Hindi naman talaga namin ito plinano. So ayan, wala muna tayong mukbang ngayon dahil mag-a-adventure tayo dito sa isla namin! Yeah! <laughs> Hi! <laughs> Hindi pa ako nakakapunta doon sa place na yon. Kaya kailangan natin ng documentary.
Ay, pinabili mo kay Joshua?
Siyempre pagkain. Nasaan yung balon, Nance?
Puto. Ano
Puto? Anong puto?
O, dapat ano na lang pala natin yung Alpaseyo.
El Paseo? El Paseo?
One eternity later.
Paano mo na yung gulong kasi walang hangin. May 10 ka? May 10?
Ay?
10 pesos.
Okay.
Wala kami sinsilyo. Hindi naman pangit yun. Nangako 10.
Kami barya.
Sana all. <laughs> Nangawat si Rasil.
Di ba may siling demonyo? Ito niya ako.
Siling demonyo, hindi yan siling demonyo eh.
So, papahanginan nila yung mga motor nila kasi mainit. <laughs> The rain is coming.
Makarga kita.
Marlon, baka gusto mo magpahangin. Oh. <laughs> No. <laughs>
Ayun na. Ayun na, ayun na. Rod, tara.
Oh, dito na sila. So yan, nandito na sila. Ayan mga koys, bibili muna kami ng ice. Ice na tayo. <laughs> Nans, maghanap muna tayo ng ice. <laughs> Pang ice.
Ng ice yelo. Ato din ako.
So ayun, nagtatanong si Joshua kung saan may ice.
So tayo sa ano?
Ha?
Sambawan. <laughs>
Wala dito?
So ayun, mga koys, nandito kayo sa kabilang mo yan. <laughs> Ang daming bilanghoy dito.
Manguro.
<laughs> So ayun, may nagturo pa sa amin kung saan yung daan. Kasi akala ko alam ng pinsan ko kung <laughs> saan yung daan. <laughs>
Maro siya kung nanda nandiyanan kaso makuri ko nung adto.
Oo. Ah, alam niyo yung kung saan yung daan pero
Oo, pero ay pagtamakin kuan. Bilanghoy.
Huwag niyong tamakan ng bilanghoy. Kasi masarap yan. <laughs> Okay.
Pero tinamakan.
<laughs> Uy, waray. Waray pa naman spike akong tsinelas.
Ay, madali.
Kakahinga lang. Parang sa bukid lang tayo. Kaya guys, yung sambawan dito is malapit lang. Ayan, no? Nakikita nyo yan ng mga 3 islets. Kikita nyo yan? You know? Wow!
Sambawa naman to.
<laughs> Sambawan. Dito sambawan. Ayun yung sambawan, no?
Saan?
Ayun. Ayun.
Kaya ayun.
Kaya nga.
Sabi, bili, ano daw na ba? Sabi ni Auntie.
Hala. So yung mga kuys, matalindas dito eh. <laughs> Magtumaagi.
Hala!
Tinan nyo. So yung mga kuys, mamaya na ako <laughs> magbi-video kasi napaka... Tinan nyo naman. Napakatarik ng daan. Tarik!
Madulas?
<laughs> Madulas yung daan, Lance, di ba? Oh, tinan nyo.
Yun magano.
Wait lang ah. Babalikan ko kayo.
So yan mga kuys, di ako makatawid. Tinan nyo. Grabe. Sacrifice naman dito. Tabi-tabi. Tinan nyo mga kuys, nandun yung pasil. Ayan, no? Nakikita nyo yung malaking bato? Tinan nyo sila. Oh.
Hindi na malunod yung ano.
Uy, yung pagkain natin. <laughs> So ayan, grabe no. Pinuntahan pa talaga namin dito para maligo lang. Tapos yung daan, <laughs> Diyos ko, tingnan nyo naman. Ano naman daan doon, no? Yung dinaanan namin. Mukbang.
Look back 2021.
Mukbang 2021 daw.
<laughs> Mukbang. Yan, mukbang kami dito.
Pero napag-uro.
Ano parang ganito? Burabod? Ang sabi ng tatlo lalaki?
May pating. So ayun mga kuys, kanina pa sila kumakain, di pa natatapos.
Wala na siya.
Ito, yung nakapula.
<laughs> Nakapula. <laughs> Joke lang.
Parehas na tayo kumakain.
<laughs> Uy, ay pagtugabling. Oh, ay pagtugabling. Ay pagbaktang.
Ito, may dabay bato. Hindi ko na mamati.
Oo.
Tubagabling.
Ay, pagtuan!
<laughs> Yung dalawa nagtutulakan.
Busok mo.
Ay, ako mag-ikon sa bato! Oo, oh, tara dito.
May bato ngayon. Oh, dito, tignan mo. So yan mga guys, welcome back again. <laughs> Welcome back again. Welcome back again. Sobra, nag-enjoy kami dito sa Puzzle. Uy, Puzzle? Pasil. Vlogger oh. <laughs> Vlogger. <laughs> Ano, vlogger?
Wow!
Uy, vlogger. <laughs>
Walang tulog.
Uy, nag-enjoy ba kayo?
Yes, upo lang yes.
<laughs> Yung pagkain namin hindi pa naubos.
Baka may yung
Tara, kain tayo. Tara, ligo tayo next time. Sarap dito eh.
Ah.
Pero grabe, nakakatakot doon. Nagmukbang. <laughs> Nagmukbang. Mga koys, grabe, ang dami naman yung binili nila. <laughs>
Nila utaw.
Mukbang. Nagmukbang sila. <laughs> Si Marlon, no?
At si Joshua napakain na.
Otot. Huwag mong pilitin, baka igit lumabas. <laughs> Josh. Ang unang kagat para sa inyo. <laughs> Ay, pangilang kagat na pala to. <laughs>
Basa daw. Basa di. Di.
Balde naman gid ayo.
May sulat-sulat pa dito.
Barlog na
May
Ganyan. Motol.
sulat-sulat dito mga pangalan.
Okay. Matay.
Ano ba?
Diyan pa ka sa baso.
Naikit nga tarokog.
So yan mga koys, tapos na kami maligo. Ah! Magbabanlaw muna kami. Tapos na tayo maligo. <laughs>
Uy, may burger pa yata dito, oh.
Oh, oy, may burger pa daw.
Akon.
<clears throat> Dinayo pa namin to dito para maligo lang kami kasi curious lang kami. Yung pala, ang ganda naman talaga ng ano dito, rock formation. Tsaka ang daming rock formation dito, tapos kanina, yun nila sa ilalim, grabe, ang daming corals dito.
Ang daming coolers.
Ang daming corals. <laughs> Hindi, ang daming corals talaga dito. Di kami, ano, sa totoo lang, ang daming corals. Di ba, Nance?
Opo naman is.
Oh, binidyo niya kasi kanina.
Oo naman.
Mga healthy pa. Kaya para ang daming malalaking isda nakita namin. See you on my next vlog or mukbang or <laughs> di ko alam. Di muna ako magpapaalam kasi malay mo may kasunod pa. <laughs> Wait lang.
So ayun mga kuys, pasensya na kayo. Ngayon na ako nakapag-video. <laughs> Nakabalik. Kasi nagbanlaw pa kami doon kila Rex. So ayun, nandito na kami sa ano namin, sa bahay namin. Nandito ako sa bye-bye. Dito lang ako kasi nakakapagod. Tumingin lang muna ako dito sa tanawin dahil napakaganda. Maaliwalas. Walang pagod. <laughs> Nakakapagod naman talaga doon, di ba? Nakita nyo naman sa video. So I hope na nag-enjoy kayo. <laughs> Napakaganda talaga doon, sobra. Shoutout nga pala kay Jillian Merheldo. So ayan, salamat sa iyo sa panunood. Shoutout din sa family ni Marlon Ricafrente na sina Kuya Mark Ricafrente at si Ate Marian Sally. <laughs> So ayan, pasensya na kayo. Tsaka kay Nanay Lorna. So ayan, tsaka kay Tatay Larry. So ayan, mag-iingat po kayo dyan palagi. Stay safe lang. Okay naman kami dito. So ayan, mag-iingat kayo dyan. Shout out din kay JR. Iba pa niyang ano, kapatid. Ayan, shout out sa inyo dyan. Mag-iingat kayo. <laughs> So ayan, sa mga hindi ko pa nasa shout out, comment down below na lang para ma-shoutout ko kayo sa susunod na video ko. So ayan, hopefully na nag-enjoy kayo. Nagustuhan niyo yung video ko. Hanggang dito na lang. Paalam!